Hello guys, gandang araw. Welcome to my another vlog. Ito guys, nandito tayo sa bundok ng Kawag. Ayan guys, dito na tayo sa mga punong mangga. Napakababa po ng mga mangga rito guys. Ayan, kitang-kita po ang mga bunga ng mangga. Ayan. Nandito po guys, medyo marami. Yan, o, di ba? Mangga pa more. Hinihigaan lang dito guys. Medyo ano na to, matigas na rin. Pero hindi pa dilaw yung ano, hindi pa masyadong maniba kasi. Pero sa daming mangga guys. Ayan. Ito pa guys. Ito guys, abot kamay. Abot. Ayan guys, oh. Yun. Eto, dito tayo. Sa mga punong mangga. May dalampasigan. O, di ba guys? Yan ang mga ano, mangga. Yan. Ito pa guys. First come, first serve dito guys. Walang may-ari ito. Kung sinong mauna, yan, maswerte. Pero pag nahuli ka, malas ka. Ganon dito guys. Ah, di ba? Ito yung capital city of Mango Tree. Ayan, lulusot tayo rito guys. Yan. Ah, dito tayo. Dito tayo sa ano. Medyo, ayun pa oh. Dito tayo sa mga maliliit. Yan. Mango. Mango tree guys. Okay. Please subscribe po sa mga bago at pakipindot na lang ang button para ma-updated kayo sa ating mga new videos. Bert ng Subic po, tandaan. Okay guys. Ayan, sa sobrang dami mga ano pa sa taas. Ayun pa guys, oh. Yun. Ayun pa rito. Oh. Hihilain lang natin guys. Hihilain lang natin. Nandito sila. Yan. Yan. O, diba guys? Yan. Yan. Ayan na. Yan.
Sarap nito, guys, pangat, pwede pa pang pangat, guys, kasi ano pa, hindi pa masyadong maniba. Pa more. Oo, mangga pa more. Gawin ko nga na to, ah. Yan. Oh, yeah. Mangga. Mangga. Okay guys, bye-bye na. Kakain muna ako ng mangga na may asin. Okay guys, bye-bye.